Magandang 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 umaga sa inyo guys! Mga kamanok, katropa at kadungtaw, mga kalodi dyan! Ito po ay muli ko pong ipakikita sa inyo <clears throat> ang mga ika nga ay sikreto po nating ingredients. At hindi na nga pa pula sikreto, ay pag isa-isa sabihin ko na po sa inyo. Ito na po yung at isa nating matindihan na pwede yung makatulong sa inyong mga hayupan, lalong-lalo na po sa inyong mga manok. Ito nga po pala, ipakikilala po natin sa <clears throat> si Super Bawang. Yan po o si Super Bawang. Ito po ay hitik na hitik sa anti anti antibiotic. Halos kumpleto po yung pangangailangan na antibiotic para po sa ating mga manok at mga hayop na may sakit. Lalo-lalo na po sa sipon. At saka sa uh, mga worm. Pwede po rin purpose ito ng pamdeworm kung tutuusin. Ito naman po yung ating Lagundi Leaves na talagang matindi. Yan po yan. Yung Lagundi Leaves na kung saan ay pinupuksa po nito yung mga sipon at saka iba pa, iba pa pong mga bakterya sa katawan ng manok at hayop. Napakaganda po nito. Talagang subok na po natin itong ginagamit. Matagal na pong panahon. Sa palpa po nung ako'y nagmanukan. At ito naman po yung ating <clears throat> ah, luyang dilaw. Yan pong luyang dilaw na yan ay napakabisa rin po. Napakayaman po nito sa mga anti antibiotic din. Halos kumpleto po yan uh, na pwede pong makapagpagaling ng ating mga manok. At ito naman po ang ating kamote tops or talbos ng kamoting baging. Ito ho ay isa rin po sa mustansya kaya natin po lalagyan yan. Imimix po natin yan. Uh, mayaman po ito sa mga vitamins, natural mineral, at saka vitamin B twelve na nakakapagpalakas ng ating mga hayupan. <clears throat> Ito naman po yung ating blender. I-blend po natin yan, gigilingin natin para po uh, makuha natin po yung katas uh, at maipainom sa ating mga manok. Ipinainom po yan, yung kanyang lalagyan lang po yung tubig, i-blender, tapos ay ipa- ihahalo na po, ihahalo po natin sa painom sa manok. Sa pormero po guys ay hindi po iinumin niya mga manok, pero uh, wag lang po niyo sila lang bigyan ng tubig na puro. Ito lang po lagi inyong ipainom ay mapipilitan po sila, no choice, iinumin po nila yan. At pag nasanay, hanap-hanapin po nila yan. Yan na po ang kanilang maging, magiging pang-araw-araw na routine iinumin. <clears throat> Ah, guys, ito po nga pala ay napaka, ito mga, itong aking ititurong ito ay napakagaling po, lalo lalo na sa mga sipon at halak ng manok. Yun hong ika nga ay na-tolerate na o kaya ay Hindi na ho talban ng antibiotic na kailangan gumamit na ho ng mataas na dosage ng antibiotic ay medyo <clears throat> masisira po yung kalusugan ng ating mga manok. Ang magkakaroon po sila ng one, <clears throat> tinatawag na antibiotic tolerance. Hindi na po nila, may immune na po yung kanilang katawan sa antibiotic, hindi na po ta, hindi na po tatalaban kung hindi mataas na dosage. At medyo masakit na rin po sa bulsa, at isa pa, masisira po ang liver ng mga manok natin. Kaya ipinapayo ko po o inirekomenda itong mga basic ingredients na ito. Itong bawang ay talagang ko, ay kumpleto-kumpleto ito sa antibacterial. Halos, kung hindi po ako nagkakamali, thirty plus o forty plus na humigit kumulang na complete na antibiotic dito sa bawang. Maging sa tao man ay pwede pong gamitin yan. Napakabisa po. At ito, at ito naman pong ating mga uh, pagsasama-samahin ingredients na ito ay pangkaraniwan lang po ito sa harapan or sa palengke na mabibili nyo. Pero ito pong Lagundi leaves natin ay kailangan po natin magtanim. Hmm. Ayan guys, marami po tayo niyan na tanim. Itong luyang dilaw ay pintas din lang po natin sa gubat yan. Pero balak po natin magtanim yan sapagkat pinakikinabangan po natin yan. Ito naman po kamuting bagin ay sa harapan din lang po yan. Ika nga'y napakadali po ng source niyan kung sakasakali. <clears throat> Itong minix nito, kung sakaling magiling nyo ito, itong ingredients na itong lagundi, bawang, uh, kamote tops, or talbos na kamote, at saka luyang dilaw, ay yan ho ay makapwede rin ho makapagpagaling ng ating tinatawag na gapeworm. Yan po ay hindi po kaya ng mga uh, pamurga <clears throat> na komersyal ng ang gapeworm. Yun po yung kalamoy nanganga siya, nakalamoy may sipon, nang nanganga, tapos parang napisik ng konti, pero yun po ay gapeworm kung tawagin. Isa hong parasite na worm na hindi ho basta-basta madala sa pamurga. Ito ho ay aprobado ko na ho at gamit ko na po ito. Tested, ika nga'y tested. Matagal ko na pong ginagamit na panahon. Sapul po ako nagmanukan. Mahilig din po kasi tayo mag-research, mag-invento ika nga. Kaya na nakuha po natin yung formula. Pwede po ninyong samahan din to ng oregano. Ang oregano ko lang po ika nga'y ubos na. Saka biblend ko. Wala na pong dahon. Mm. Yan po ay hindi masamang gamitin at subukan nyo mga farmers, mga kamanukan at mga katropa, mga kalodi. Hanggang sa muli po, ito po inyong abang lingkod, Kurt Russell Noche. Maraming salamat po. Happy farming. God bless.